Walang trabaho yung madali. Wala kang karapatang maliitin yung trabaho ng iba. Yung iba sasabihin, gwardya lang naman yan. Rider lang naman yan. Construction worker lang naman yan. Gasoline boy lang naman yan. Fast food crew worker lang naman yan. Pucha, nagkaroon lang tayo ng maganda-ganda klase ng trabaho. Akala na natin kung sino na tayong entitled sa mundong to. Pinamaliit natin yung mga taong mas mabababa sa atin sa kasi eh. wala kang karapatang maliitin o matahin yung trabaho ng iba hanggat nagtatrabaho sila ng marangal. Walang trabahong madali. Lahat nagdadaan sa hirap. Lahat nagsasakripisyo. Kaya kung iniisip mong porket maganda-ganda yung trabaho mo, malaki-laki yung sinasahod mo. E eh mamaliitin mo na yung mga trabaho ng mga taong nagtatrabaho na mas maliit yung sahod sa'yo. Mag-isip-isip ka. Baka bawiin sa'yo yan. Baka biglang bumaliktad yung mundo at sila na kahit anong trabaho mo, magpakumbaba ka pa rin. Bilog ang mundo, hindi palagi nasa taas ka. Kaya hanggat maaari